Hello guys!
So, what's up?
What's up?
Lutuin nga pala natin ito guys. Galing ano, Baco Calapan, binigay sa atin ng ating mga kaibigan diyan. Yan guys, lulutuin natin ito. Guys, papahiran natin ang Datu Puti.
Yan ang suka. Ano?
Suka para hindi malansa ba.
Hmm, kamay mo.
Mm.
Hmm.
Mm, sarap ito. <laughs> Ayan guys, salang na natin.
Ay, salang natin na rin.
Ito, lalaki.
Dito.
Sarap nito, iyaw.
Sarap nito.
Oh, oh.
Oo.
Sarap nito, oh.
Uy! Ba't nagutukan?
Guys, gagawa tayo ng pampahid. Kumbaga, marinated with hito sa spicy. Spicy. Ah, lagyan natin.
Oh. Uy! Sarap nito! Oh!
Oh! Guys, salang na natin.
Ay, salang natin na rin.
Ito, lalaki.
Dito.
Sarap nito, iyaw.
Sarap nito.
Oh, oh.
Oo.
Sarap nito, oh.
Uy! Ba't nagutukan?
Ay, datin!
Ay, natin ito.
Marinated.
Ang marinated, oh.
Wow.
Sarap!
Sarap naman.
Sarap, sarap.
Sarap! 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 Sarap!
Sarap na rin, guys.
Wow, wow, wow.
Kain tayo! Dito! Oh, dalo!
Guys, luto na yung ating ito.
Ito.
Sarap na rin, oh.
Wow!
Guys, magandang umaga. Yan guys, luto na yung ating ano, hito. Bago tayo kumain at magsimula, dasal muna tayo. Yan Lord, maraming maraming salamat po sa mga blessings na binibigay nyo. Sa pagkain na makapibasbasan nyo at pakalinisin. Kayo nagbigay sa amin ng buhay at kalakasan. Yun lang po at maraming maraming salamat ulit po sa inyong mga blessings. God bless po. Kailangan, kain tayo!
Dali na! Uy!
Kain na.
Oh!
Oh, ayan pa.
Oh, crab, oh.
Kain na. Kain na tayo.
Oh. Uy!
Ito, ito oh. Oh, laman. Mas malaki ng suka.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Ito tabi na to. Saan nakataba yan, no?
Hmm. Sarap. Oh.
Hmm? Guys, sasasawsaw mo dito sa ano. Hmm. Hindi konting kanin.
Hmm.
The best eh.
Sarap.
The best.
Okay, ito. Ito.
Tataga mo ng panganok ay.
Tama ito. Uy. Oh. Natin laman, oh. Hmm.
Hindi mo ko.
Hmm.
Kaya.
Kaya tatawa natin dito. Sarap oh. Oh. Hmm, sarap. Sarap. Ulit.
The best.
Sarap.
Hmm. Hmm. Sarap. Ano?
Oo, ito.
Hmm.
Sarap. Oh, laman, oh.
Taba.
Ano laman? Oh, yan, oh. Kain natin laman. Oh. Oh, pagka natin dito. Oh.
Hmm?
Oh.
Taba.
Hmm.
Uy.
Hmm.
Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo sa mga suporta ninyo. Kung wala po kayo, wala rin po kami. Hindi kami bubuo ng pangarap. Nagpapasalamat po talaga kami hanggang sa muli natin pagkikita. Bye-bye! Ingat po. God bless!